Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Naghain ng reklamo sa Senate Ethics Committee si Senador Nancy Binay laban kay Senador Alan Peter Cayetano.
This is not just about me as a senator. This is also about me as a mother na alam ko, wait, naiyak ako. <laughs> Kasi alam ko yung pinagdaanan ng mga bata. Hindi lang naman ako yung nasaktan, di ba? Yung pamilya ko, kasi dun sa ginawa niyang name calling.
Pwede ko rin siyang file ng ethics case eh. Dahil unethical din yung mga pinanggagawa niya. Nagsasalita pa, chairman, gusto mong mauna ka, tapos magwo-walk out ka. I don't regret exposing na nagmamarites siya kasi yun talaga ginagawa niya.
Nag-ugat ang ethics complaint sa sagutan ni Binay at Cayetano sa pagdinig ng Senate Committee on Accounts noong Miyerkules kung kailan nag-walk out si Binay. Pinagtalunan ni Binay at Cayetano ang gastos sa pagpapatayo ng bagong Senate building. Ayon kay Binay, nasa 21.7 billion pesos ang inilaan sa pagpapatayo ng gusali. Ayon naman kay Cayetano, abot na sa 23 billion pesos ang gastos kapag isinama ang mahigit 1.6 billion pesos na ipinambili ng lupa. Bukas itutuloy ang pagdinig ng Committee on Accounts. Suspect na ang turing sa dalawang dating pulis na iniuugnay sa pagkamatay ng beauty pageant contestant na si Geneva Lopez at nobyo niyang Israeli na si Yitshak Cohen. Ang tinitingnang ugat ng krimen ang isinanlang lupa ng isa sa mga suspect. Yan ang unang balita ni June Veneracion.
Sa quarry site na ito sa Capas, Tarlac, nagtapos ang 2 linggong paghahanap sa beauty pageant contestant na si Geneva Lopez at kanyang Israeli boyfriend na si Yitshak Cohen. May tig-dalawang tama ng bala ang magkasintahan base sa autopsy. Ayon sa mga otoridad, itinuturing ng suspect sa krimen ang dalawang dating pulis na kinilalang sina Romel Aboso at Michael Giang. Nag-awol at natanggal sila sa serbisyo noong 2019 at 2020. At base sa kanilang investigasyon, ang ugat daw ng krimen.
There was that plan of killing itong magnobya na to. So makikita nyo, ayaw ibigay ni Giang yung lupa na isinanla niya kay Geneva.
June 21 raw na makipagkita ang magkasintahan sa mga sospek sa Barangay Armenia, Tarlac City. Pinalabas daw na nagsanlang sospek na meron siyang buyer ng lupa. Pero ang intensyon daw talaga ay itumba ang mga biktima dahil ayaw niyang ibigay ang naisanlang lupa. Kinabukasan June 22, natagpuang nasusunog ang SUV ng dalawa sa Tarlac.
Nung sila ay dumating sa lugar na yon, counting panahon lang at sila ay kaagad binaril nitong ating mga suspect
Saan po sila binaril?
sa loob ng sasakyan.
Yung po ba yung sasakyan na nakitang nasunog sa daan?
Yun yung sasakyan na nakitang nasunog.
Isinasailalim na sa forensic examination ang mga baril na nakuha mula sa 2 dating pulis. May 3 sibilyan ding hawak ang mga otoridad. Patuloy namang pinaghahanap ang 2 iba pa. 2 counts of murder ang inihahandang kaso laban sa kanila.
We are so sure with the evidence gathered by CIDG and Region 3, sigurado pong hindi makakawala to.
Sa gitna ng pagluluksa, nangangamba para sa kanilang kaligtasan ang mga naulila ni Geneva.
Nung unang nalaman nila na yung isa or dalawa na persons in interest ay dating mga pulis, meron na pong takot eh. Hindi mawawala yung agam-agam sa kanila. Siyempre yung takot.
Nakaburol ngayon sa Pampanga ang mga abo ni Geneva. Nasa tabi ng kanyang urn ang engagement ring mula sa kasintahang si Yitshak. Idinisplay din ang kanyang sapatos, korona at mga sash. Ang mga nagmamahal kay Geneva, inalala ang kanyang pagiging mabait, matulungin at masayahin. Sa inilabas na pahayag ng pamilya Lopez, humingi sila ng privacy habang nagdadalamhati at para sulitin ang huling sandaling kasama ang kanilang namayapang kaanak. Nagpapasalamat din sila sa mga tumulong at nagbuhos ng oras para mahanap ang kanilang kaanak. Ang mga labi naman ni Yitshak, minamadali ng maiwi sa Israel. Marami na raw tradisyong binali ang walang respetong pagdispatcha sa labi. Kaya naghahabol ngayon ang kapatid ni Yitshak.
In the Jewish religion, when somebody died, you need to bring him as soon as he's the same in the same night or in the same morning. You need to be buried as fast as possible. You can be back basically into the earth and become part of earth. This is the normal tradition. Now, my brother, unfortunately, was killed by and put in already in the earth, and now we took him out again as fast as possible to put him back again. This is the Jewish religion, the tradition.
Dadalhin muna raw ito sa Pasay kung saan ito ikakahon, saka ibibiyahe kapag naayos na ang mga dokumento. Wala na raw burol sa Pilipinas.
So we have to do it in 2 or 3 days. We have to finish everything. Yeah. We've been authorized always by the embassy to help the Israel na tao na every now and then pag may Israel na namamatay, we have to accommodate them. Yeah.
Umaasa ang kapatid ni Yitshak na hindi titigil ang mga otoridad hanggat di nabibigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Yitshak at Geneva.
We will make sure that the ends of justice will be served to the family of Yitshak and to the family of Geneva. Talagang ang hustisya ay kakamitin natin na ito at talagang ipapakulong natin, mabubulok sa kulungan itong mga taong ito.
Ito ang unang balita. Jun Veneracion para sa GMA Integrated News.
Sa mahigit 20 sports at laro, maglalaban-laban ang mga batang atleta mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas simula ngayong araw sa Palarong Pambansa 2024. Gaganapin po yan sa Cebu City. Kumustahin natin ang sitwasyon doon sa unang balita live ni Alan Domingo ng GMA Regional TV. Alan, may buntag.
May buntag, Ivan, nandito na sa Cebu City ang mahigit 12,000 athletes and coaches na sasali sa pinakamalaking sporting event sa bansa ngayong taon.
Pangungunahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte ang pagbubukas ng Palarong Pambansa 2024 mamayang hapon sa Cebu City. Dahil dito, mas pinaigting na ng mga otoridad ang seguridad. Ininspeksyon ni Acting Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia ang iba't ibang billeting areas para sa mga delegado. Sino ang mag-aakala na ito ang Lahog Elementary School, ang holding area, ginawang tila isang hotel, ang set-up kung saan level up ang VIP room. Sa labas na bahagi ng paaralan, nakalagay ang replika ng isang waterfalls na makikita sa Caraga Region. Hindi naman nagpahuli ang contingents mula sa Socsargen na ginawang tila wedding reception ang kanilang billeting area sa Tisa Elementary School. Palaban din ang makeover ng Ramon Duterte National High School kung saan tumutuloy ang mga student athlete mula sa Region 8. Ayon sa mga delegado, ilalatag nila ang replika ng iconic San Juanico Bridge. Ilan lang ito sa mga nagagandahang billeting areas na magtatagisan para sa Best Decorated Billeting Camp.
I am very impressed. Very impressed at how they have transformed ang atong mga eskwelahan into their quarters, no?
Kahapon, nag-inspeksyon siya sa rubberized oval track sa loob ng Cebu City Sports Center. Ayon kay Mayor Garcia, nangako ang kontraktor na susolusyonan ang hindi pantay at nagkabitak-bitak na parte ng oval track. Resulta raw ito ng mga nahulog na kagamitan sa ginawang stage at sa mga dumaang sasakyan na naghakot ng mga materyales sa loob ng sports center. Dahil sa opening ceremony, isasara ang mga pangunahing kalsada sa lungsod papunta sa Cebu City Sports Center. Ivan, panawagan ngayon ng Cebu City Transportation Office sa mga motorista na huwag dadaan sa mga kalsadang apektado at hanapin ang mga signages para sa mga alternatibong ruta. At yan ang latest mula dito sa Cebu City. Balik sa iyo dyan, Ivan.
Maraming salamat, Alan Domingo ng GMA Regional TV.
Ikaapat na sunod na linggong taas presyo sa mga produktong petrolyo. Kumusta na kaya ang mga tsuper? Live mula sa Maynila, may unang balita si Bea Pinlac. Bea?
Susan, masakit sa bulsa yan ang daing ng ilang tsuper dahil nga dito sa tila walang prenong pagsipa ng presyo ng produktong petrolyo nitong mga nagdaang linggo. Ang ilan sa kanila, kailangan na nga raw dumiskarte para na lang mapagkasya yung kanilang kita sa kanilang pang-araw-araw na gastusin.
Naghabol magpakarga ng diesel bago pumasada ang jeepney driver na si Tatay Andres. Epektibo na kasi ngayong umaga ang panibago na namang oil price hike. 1 peso and 60 centavos ang patong sa kada litro ng gasolina, 65 centavos ang dagdag sa kada litro ng diesel, habang 60 centavos naman sa kada litro ng kerosene. Sabi ni Tatay Andres at iba pa niyang kasama sa pamamasada, bagamat sanay na sila sa sunod-sunod na pagtaas sa presyo ng petrolyo, masakit ang tama nito sa kanila. Mas lalo raw nilang kailangang magtipid para lang sumakto ang kanilang kakarampot na kita.
Kawawa naman kami mga driver. Nagbaboundary lang kami. Nangungupahan pa ng bahay. Ano pang matitira sa amin? Bakit? Kumikita rin kahit pa paano. Kaya lang hirap. Mahirap. Dahil ang taas ng diesel eh.
Hirap na hirap talaga. Walang matitira, konti lang. Pang binibili lang, pang araw-araw lang.
Base sa datos na nakalap ng GMA Integrated News Research, ikaapat na sunod na linggo na ito na may taas singil sa langis. Kung susumahin mula Enero ngayong taon, 10 pesos and 85 centavos na ang itinaas sa kada litro ng gasolina, 9 pesos and 5 centavos sa kada litro ng diesel, at 2 pesos and 35 centavos naman sa kada litro ng kerosene.
Imbis na makakabili ng masarap na ulam ay di gulay na lang. Gulay na lang ang inaulam namin, hindi na makabili ng karne. Gawa ng ano, sobrang mahal ng bilihin eh.
Kailangan namin kumain ng maaga <laughs> para makasurvive. Medyo mabigat kasi siyempre may mga anak na nangangailangan. <laughs>
Susan, dito naman sa lagay ng trapiko sa New Panaderos Extension Street, makikita natin kung papunta kayo sa Santa Ana, Maynila, medyo sumisikip na yung daloy ng trapiko. Kung papunta naman po kayo sa kabilang bahagi patungong Shaw Boulevard, Mandaluyong, makikita natin meron pong construction site. Kaya mas sumisikip palalo yung daan dito. At yan, live mula rito sa Maynila, yan ang unang balita. Ako si Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Pabor ang ilang benepisyaryo ng Pantawid Pilipino Program of 4Ps sa programang insurance ng Department of Social Welfare and Development at Social Security System. Tanong nila, pwede kayang gawing libre o kaya ibabaan ang buwanang hulog? Live mula sa Quezon City, may unang balita, si Bam Alegre. Good morning, Bam!
Maris, good morning. Insurance sakaling kailanganin. Ito yung pakay ng Alkansya Program para sa mga interesadong benepisyaryo ng 4Ps program. Ano kaya ang kanilang saloobin kaugnay rito?
Hindi na raw kailangan pagtalunan ni Juanito Juquino at ng kanyang misis kung dudukot sila sa bulsa ng 570 pesos kada buwan. Ang halagang ito ang ibabayad nila para magkaroon ng insurance sa mag-anak sakaling mawalan sila ng kita o magkaroon ng problemang pinansyal. Bahagi ito ng Alkansya Program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD at ng Social Security System o SSS para sa mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Magkakaroon sila ng pensyon oras na magretiro at makatapos sa 4Ps program.
Ano, may inaasahan kami. Halimbawa lang may mangyari sa amin na ano, hindi maganda, siyempre may maiiwan para sa mga anak namin.
Kung si Rosalie Malinag na miyembro rin ng 4Ps ang tatanungin, maganda raw na sumali sa Alkansya Program, ito raw sana'y libre. Kung hindi naman, kahit babaan na lang daw sana ang hulog.
Malaking kabawasan sa amin yun sa 4Ps. Siyempre, pang ano na rin ng mga estudyante namin, yung pang baon-baon na rin po. Pero kung maliit lang na bagay, mga 100, 200, kung sa contribution lang, pwede, payag kami.
Pag-aaralan pa raw ng SSS kung pwede pang babaan ang kontribusyon. Sa ngayon, ang malinaw na hindi babawas sa kanilang ayuda ang ibabayad sa Alkansya Program. Kusa raw dapat nila itong gawin dahil nakasaad sa batas na dapat matanggap nila ng buo ang ayuda.
These families deserve extra financial assistance from government, considering that they belong to the poorest of the poor. We at the SSS aim to provide these vulnerable sectors with a mechanism to become active members of the SSS and thereby secure their future through the range of SSS benefits.
We want to make sure that our 4Ps beneficiaries become self-reliant, self-sufficient, productive members of society. That future-proofing their lives is good for them.
Pero hindi nga ba't malaking halaga ang mahigit 500 piso kada buwan? Para sa tricycle driver na si Dexter Cobacha, hindi na mararamdaman ang bigat ng halagang ito kung paglalaanan talaga.
Hindi pa alam ng asawa ko, sir, na ano, pero pag-usapan namin.
500 kada buwan, sir, malaki, malaki ba yun o kaya mong bunuin?
Kayang-kaya, sir. Medyo kuwan na yun, medyo mababa na yun.
Para sa mga benepisyo makukuha.
Benepisyong makukuha sa pagdating ng panahon.
Maris, itong 570 pesos kada buwan ay kailangan bayaran sa loob ng 10 taon para mag-qualify dito sa minimum na pension para sa 60 years old. Ito ang unang balita mula rito sa Quezon City, Bam Alegre, para sa GMA Integrated News.
Ipinasampina ng komite sa Senado si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at ilan niyang kaanak. Ayon kina Senador Risa Hontiveros at Senador Sherwin Gatchalian, pwedeng ipa-cite in contempt si Guo kung hindi pa rin siya dadalo sa pagdinig tungkol sa mga iligal na pogo bukas. Tinanggap ng isa sa mga abogado ni Guo ang mga sabpina noong July 5. Kahit ipinasabpina, sinabi naman ng isa pang abogado ni Guo na si Attorney Stephen David na posibleng hindi pa rin makadalo sa hearing bukas ang alkalde dahil na trauma raw.
Nung kausap ko siya, sabi niya, mukhang hindi niya kaya dahil sa mga trauma na nararanasan niya. Eh, bantakin mo naman na sa dami ng mga binabato aligasyon sa kanya. Eh. Tapos sinisigawan pa siya doon. Eh, yung stress level niya masyado na mataas.
Sagot dyan ni Hontiveros, hindi lang si Mayor Guo ang nagkatrauma, kundi pati ang mga sapilitan daw pinagtrabaho sa mga Pogo Scam compound. Mahalaga man ang mental health, hindi raw ito pwedeng gamitin ni Guo para makatakas sa pananagutan, lalo na't public servant siya.
Pasabog after pasabog. Yan ang dapat abangan sa highly anticipated concert ni Asia's Limitless star Julie Anne San Jose at SB19 member Stell. Special guest sa Ang Ating Tinig concert sa July 27, ang SB19 co-member ni Stell na si Pablo.
Pure energy at all-out performance naman ang ihahatid ni Gary Valenciano sa day 2 ng concert. Ang collab concert produced ng GMA Synergy in partnership with GMA Entertainment Group at 1Z Entertainment.
Yay! Gusto ko siya panoorin. Day 1 or day 2? Why not both? Samantala, mga kapuso, pinakilala na ang isa pang posibleng kapatid ni Elias Guerrero o Black Rider. Yan ang role na ginagampanan ni Jak Roberto na nakaharap na ni Elias kagabi. Siya si Moises Magallanes na kaya ring makipagsabayan sa aksyon. Sa episode kagabi, nakaharap din ni Moises si Edgardo na karakter ni Raymond Bagatsing.
Sabi ni Jack, ito ang first time na nakatrabaho niya si Ruru sa isang full-length serye at napanghanga raw nga siya sa Action Prince. Palaisipan naman sa mga manonood kung magkadugo ba sina Moises at Elias.
Uy, bagay na bagay si Jack dyan. Good job, Jack.
Nasa akin pa lang yung medalyon, pero malay nyo, maraming pwedeng takbuhin yung istorya eh. Yung pala, sinabit lang sa akin, di ba? Yung pala, nasa Korea talaga yung totoong anak. So, hindi natin alam eh.
Na-recover ang ilang dokumento gaya ng bank documents, travel passes, passport at VIP casino card sa mga binuksang vault sa niraid na villa sa Clark, Pampanga. Doon pinaniniwalaang umupa ang mga big boss ng Pogo sa Bamban, Tarlac at may unang balita si Salima Refran.
Sa bisa ng break open order mula sa korte, binuksan ang 19 na vault sa sinalakay na villas sa isang leisure park sa Clark sa Pampanga. Ang mga villa inuupahan daw ng mga big boss ng sinalakay na Zunyuan Technology sa Bamban, Tarlac at mga business partner ni suspended Mayor Alice Guo sa Baofu Land Development Corporation. Ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC at PNP-CIDG ang nanguna sa operasyon. Katuwang ang Anti-Money Laundering Council, Department of Justice at Clark Development Corporation.
Walang perang nakita sa mga vault. Ang mga na-recover ay mga importanteng dokumento tulad ng bank documents ng Baofu Land Development Corporation, gaya ng passbook na may depositong 5 milyong piso. May mga resibo rin ng korporasyon at mga engineering at structural plan ng iba't ibang gusali sa compound. May travel passes din ng pinaghahanap na Chinese fugitive na si Wang Jiang.
Paano tumayo yung Bamban Pogo Hub, yung mga structures doon despite nung pandemic, no? So may mga dokumento tayo nakuha na ito palang dating mayor doon sa Bamban eh nag-issue ng travel pass. So I think kailangan imbestigahan at bakit nag-issue siya ng travel pass sa mga taong pinaghihinalaan natin na mga nagpapatakbo ng illegal Pogo Hub. Aside from those, yung mga partners, may mga natuklasan tayo mga bagong pangalan. Yung mga bank book kasi na nakita natin, magagamit ito sa ipapile nating money laundering. Ano. And hindi lang ginamit yung bangko na yon para sa transaction dito sa atin, but transaction din sa ibang bansa.
Naka-recover din ng dalawang Taiwanese passport ni Wang at photocopies ng iba pa niyang passports mula sa apat pang bansa. Meron ding mga calling cards para sa iba't ibang negosyo at VIP casino cards.
Kasi VIP cards yung nakita natin eh. So, pwede natin tanungin kung bakit siya meron ganun. Madalas ba siya naglalaro sa mga casino na yon? Ginagamit niya yung casino for money laundering.
Maraming nakuhang financial documents dahil kasama sa mga nahuli sa pagsalakay sa mga villa noong Hunyo ang mismong financial officer daw ng Baofu. May mga nakuha ring dokumento sa villa ng iba pang Baofu Incorporators na sina Zhang Ruijin at Lin Baoying na sangkot umano sa malaking money laundering case sa Singapore. Ipapacheck naman sa Land Transportation Office ang mga nakuhang triplicate vanity plates o triplet plaka na posible umanong ginagamit sa iligal na gawain. Ipinasara na ng CDC ang mga villa lalo't walang mga building at occupancy permits ang mga ito.
Nakita namin talagang kailangan umaksyon ng hindi yung ordinaryong inspection, hindi ganon. Requirement ng CDC na mag-submit ang mga locators, ang mga developers na may-ari ng mga ganitong villas ng listahan ng mga occupants, actual occupants.
Ito ang unang balita sa Rima Refran para sa GMA Integrated News.